Bakit kailangan mag-ipon habang mura pa ang edad? Kasi habang bata ka pa, oras ang pinakamalaking puhunan mo at oras ang hindi mo mababawi kapag sinayang mo. Kapag bata ka pa, madalas iniisip mo, matagal pa naman ang future, enjoy muna. Pero tandaan, ang pera na inipon mo sa murang edad may pagkakataong lumago ng mas malaki dahil sa interes at investment. Halimbawa, kung magsisimula ka mag-ipon ng ₱2,000 kada buwan at i-invest mo yan ng tama, pagdating mo ng 40 o 50 milyon na ang ipon mo. Pero kung magsisimula ka lang mag-ipon sa edad na 40, kahit doble mo pa ang halaga ng iniipon mo, hindi mo pa rin mahahabol yung nagsimula ng maaga. Kasi habang bata ka pa, mas konti pa ang responsibilidad, mas may lakas ka pa para magtrabaho at dumiskarte. Mas mahaba pa ang panahon para palaguin ang pera mo. Kaya kaibigan, habang mura pa ang edad mo, simulan mo na. Huwag mong hintayin na dumating ang panahon na sana noon pa ako nagsimula. Ang ipon na simulan mo ngayon, ang magiging kaligtasan mo bukas. Tandaan, ang maagang paghahanda, yan ang tunay na sikreto ng maayos na kinabukasan.